Pilipino ako, syempre.
Ako si Janelle M. Manikan.
Pilipino ako. Siyempre.
Ako si Jamie Bell G. La Rosa.
Filipino ako. Siyempre.
Ako si Ira G. Suerte.
Pilipino ako. Siyempre.
Ako si John Christopher Estrellado.
Pilipino ako. Siyempre.
Ako si Jolina Rosel Pangan.
Pilipino ako. Siyempre, ako si Nicole Gilby Mabutas.
Pilipino ako. Siyempre. Ako si Gabriel Kyle Cabrera.
Pilipino ako. Siyempre, mahal ko ang wikang Pilipino.
Pilipino ako. Siyempre, alam ko ang kasaysayan ng wikang Pilipino.
Filipino ako. Siyempre, Filipino rin ang gamit kong wika sa pang-araw-araw.
Pilipino ako. Siyempre, tinatangkilik at pinapahalagahan ko ang wikang Filipino.
Pilipino ako. Siyempre, nahihirapan akong Tagalogin ang mga taon. 1970.
Pilipino ako. Siyempre, may alam akong ibang dialekto. Anya, itinagan mo?
Jamie.
Ang wikang Filipino ay ang pambansang wika ng Pilipinas. Ito rin ang sumisimbolo at ang pagkakakilanlan natin bilang mga Pilipino.
Ano bang unang pumapasok sa ating isip kapag naririnig natin ang salitang wika?
Lahat ba ng Pilipino ay ginagamit ang wikang Filipino sa lahat ng oras?
Paano nga ba natin mapapalawak ang sarili nating wika?
At paano tayo mas magiging maunlad at mahusay sa paggamit ng wikang ito?
Upang masagot ang aming katanungan, kami ay naghanap ng makakapanayam na sasagot sa aming mga tanong patungkol sa wikang Pilipino.
Ano pong pangalan niyo?
Yeah. Ako po si Limuel Enoch R. Timbol from BSBA 1A Marketing Management.
Paolo Rosales.
Ano pong course?
BSIT.
Po pala si Chrysler John Chong mula sa Junior Marketing Association.
Ako po si SG Kuribang.
Ano pong pangalan niya?
Abby.
Ano pong pangalan niyo po?
Joseph.
Adriana.
Sharon. Filipino. Kasi yun yung kinagisnan naming salita.
Kayo sa inyo. English kasi ano, yun na yung ginagamit ng mga kabataan ngayon, English. Kapag marunong ka mag-English, yun na yung mas advantage mo. Kasi 'di ba kapag nag-English ka, feeling nila matalino ka, pero hindi. Kasi yun naman talaga yung dapat mong malaman. So, English po.
Wikang Pilipino.
Bakit po ayun ang madalas
Kasi As a teacher kasi, kailangan mas maintindihan ng bata yung language na kakausapin mo. Lalo na ngayon nasa lower grade ang hawak mo, mas maintindihan ng bata yung way mong magturo sa kanila.
Actually, yung madalas kong ginagamit na wika, Taglish. Taglish kasi may work ako which is BPO and nagagamit ko siya sa bahay na din, na-adapt ko na.
Karaniwan kasi talaga pang araw-araw na wika ginagamit ko Tagalog, wika ng Pilipino talaga. Kasi mas nauunawaan ng kapwa ko. Either do sa English, lalo na kapag walang aral yung kaharap ko, mas mahirap niya mauunawaan yung sasabihin ko.
Ano po, Filipino po, Tagalog. Kasi syempre yun po yung nakasanayan ko na ano, wika, nakalakihan kong wika.
Sa bahay po kasi namin is mostly Tagalog kami. So parang nahahawa na rin ako sa mga parents ko pag Tagalog ang wika. Kunyari, well, syempre normal naman yung opo at po, di ba? So syempre napapahalo na rin ako dun sa term na yun. Minsan nag-i-English din ako para din sa para sa academics. Since sa academics kasi napapa-English ako, napapa-English din ako minsan sa bahay. So mostly is Taglish. Napagsasama ko siya minsan pag kinakausap ko friends ko, kinakausap ko sa workplace, di ba? Sa classroom and all that. Tapos sa parents ko mostly talaga is Tagalog. Pero nagsasama talaga is Taglish lang talaga. So yeah, Taglish.
Siguro dun sa paggamit mismo ng wikang Pilipino, papaano nila yung mga halimbawa sa talisalitaan, halimbawa sa pag-awit ng mga nursery rhyme ng gawang Pilipino. Halimbawa, yung Bahay Kubo, Tongtong Pakitong Kitong, mga ganun po.
Sa tingin ko, ngayon sa panahon natin o sa Gen Z, mapapalawak ang wikang Filipino sa palaging paggamit nito at mas kilalanin o mas pag-aaralan yung wika ng sariling atin. Ang madalas na paggamit ng wikang Pilipino ay magiging treasure para sa atin. Bakit? Kung may mga banyagang bumibisita sa ating bansa, mas mapapalawak natin siya at mas magkakaroon sila ng interes para gamitin o pag-aralan ng ating wika.
Ang magandang maidudulot niyan, mas mapaninindigan mo yung pagiging Pinoy mo. Hindi kagaya ng tatangkilikin natin yung lengguwahe ng ibang bansa, hindi rin naman tayo magkakaunawaan, nasa bansang Pilipinas din naman tayo. Eh, mas maganda, panindigan natin kung ano yung lengguwahe na meron tayo.
Ano po, convenient po siya kasi syempre bilang Pilipino, sa wikang Filipino tayo nasanay, sa Tagalog tayo lumaki, ganun. So, parang mas madali po sa atin na gumamit ng wikang Filipino.
Malaking tulong po ito dahil naiintindihan ng maayos ang wikang Tagalog.
Wala namang masama kung gagamit tayo ng sariling atin na wika sa pang-araw-araw. Pero sa panahon natin ngayon, mahirap siyang sundin. So, ang pinaka-opinion ko lang dito ay para mas makilala at para mas mapalawig natin yung sariling wika natin. Kaya tayo merong iba't ibang museo at mga kultura na binabalik-balikan. Siguro ang pinaka isang paraan ko para makatulong, para mapalawig ang ating wika, eh bisitahin yung mga museo na ginawa mismo ng ating mga kababayan. Doon, makikilala natin at mas mapag-aaralan natin kung ano ba talaga ang wikang Filipino.
Pagtapos namin makapanayam ang iba pang ating kapwa Pilipino, ngayon naman isusubukan natin ang kakayahan ng bawat Pilipino sa pagsalin ng salitang Ingles sa Pilipino. Tara, samahan niyo kami.
Ano po ang Filipino word ng wallet? Ano? Okay lang? Una po is wallet.
Bakit?
Wallet po.
Ay, Tagalog! Pitaka.
Tama po.
Oh my God. Wallet. Wallet.
Pitaka.
Ay, galing. <laughs> Wallet. Pitaka. Ang wallet.
Pitaka! Galing.
Rainbow.
Bahaghari.
Rainbow.
Bahaghari.
Bahaghari po. Bahaghari.
Cloud.
Ulap.
Ulap.
Ulap. Kolorete. Makeup. Kolorete. Kalayaan.
Ano yun, te?
Kalayaan. Matematika.
May isa pa.
Agham.
Hindi. Isa pa.
Ay, wait lang. Alam ko to. Alam ko to. Ano nga ulit? Ate Pash.
Sige, sige, sige.
Ayun, agham ata.
Panitikan.
Agham.
Agham, agham.
Imahinasyon.
Imagination!
Tagalog.
Ay, Tagalog. Yung ano, yung nakalimutan na lang.
Hirap.
Imahinasyon.
Imahinasyon. Gusali.
Ha?
Gusali.
Playground. Palaruan.
Playground.
Palaruan?
Playground.
Palaruan. Library.
Library. Okay lang? Okay lang na. Library.
Bahay basahan.
Ang wikang Filipino ang dahilan kung bakit nagkakaisa at nagkakaintindihan tayong mga Pilipino. Napapalaganap ng wikang Filipino ang kultura, tradisyon at ang kasaysayan ng ating bansa. Kaya't nararapat na pahalagahan at pagyamanin pa natin ito. Bilang mga Pilipino, ang wikang ito ay hindi dapat mawala sa atin dahil ika nga ni Manuel L. Quezon, ang panahon man ay magsalin-salin, ang ating wika ay iisa pa rin. Layunin ng adbokasyang ito na mahikayat ang mga Pilipino na mahalin, pagtibayin, at maging bihasa sa paggamit ng sarili nating wika. Dahil pahayag nga ni Gat Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa mabaho at malansang isda.